So ito guys, panoorin natin itong trending din po ngayon na video. Isa itong member ng LGBTQ kung saan nga po ay kumakanta siya sa gitna ng karagatan habang sakay-sakay sa bangka. Ayan po, panoorin natin.
Kay lupit ng tadhana na sa'kin ay dumating, hindi ko inaakala ako ay iibig sa'yo.
Ganda ng kanyang boses.
Nangako ka pa sa akin na ako lang ang mamahalin, at ako'y napaniwala mo.
Ang nagpa-trending talaga dito itong ano niya, yung kanyang trip na <laughs> sa dagat kumanta.
Kay sakit mang isipin, ayaw ko mang damdamin, ngunit ang katotohanan, nagawa mong paglaruan. Nangako ka pa sa akin na ako lang ang mamahalin, at ako'y napaniwala mo. Kailan kaya makakamta ng pag-ibig mo?
Ganda ng kanyang boses.
Kailan kaya maaangkin ang pagsuyo mo? Kailan kaya
Pero medyo kinakapos siya, siguro kinakabahan siya kasi nga buwis buhay yung ginagawa niya.
mapapasakin ang puso mo? Kailan kaya makakamtan? Kailan kaya maaangkin? Kailan kaya mapapasa akin? Kailan kaya makakamta ng pag-ibig mo? Kailan kaya maaangkin ang pagsuyo mo? Kailan kaya mapapasakin ang puso mo? Kailan kaya makakamtan? Kailan kaya maaangkin?
Ayun.
Kailan kaya mapapasa akin?
Ang ganda ng kanyang boses, mataas naman pero medyo kinakapos siya kasi nga inuulit ko, baka kinakabahan siya.
Kay sakit mang isipin, ayaw ko mang damdamin, ngunit ang katotohanan, nagawa mong paglaruan. Nangako ka pa sa akin na ako lang ang mamahalin, at ako'y napaniwala mo.
Kailan kaya makakamta ng pag-ibig mo? Kailan kaya maaangkin ang pagsuyo mo? Kailan kaya mapapasakin ang puso mo? Kailan kaya makakamtan? Kailan kaya maaangkin? Kailan kaya mapapasa akin? Kailan kaya makakamta ng pag-ibig mo? Kailan kaya maaangkin ang pagsuyo mo? Kailan kaya mapapasakin ang puso mo? Kailan kaya makakamtan? Kailan kaya maaangkin? Kailan kaya mapapasa akin?
So yun po guys, nakakatuwa lang yung ginawa niya. Ano siya, iba yung trip niya kasi nasa gitna siya ng dagat habang sumasakay ng bangka, kumakanta. I'm sure na may itataas or may iano pa yung boses niya. Tawag nito, yeah, itataas. Kaso nga lang sa pagdating kasi sa birit is parang kinakapos siya kasi syempre umaalon tapos nakasakay siya sa bangka, then buwis buhay yung kanyang ginagawa. Kaya delikado din. So kaya siguro ganoon, medyo kinakapos kapag medyo pabirit na. Pero overall naman maganda yung kanyang boses. Sa mga hindi nakakilala, si ano nga po pala yon, si Tanya Alob. Dati na po siyang contender ng Tawag ng Tanghalan, year 2018. Then, based sa kanyang profile, isa siyang licensed na professional teacher. So magaling yung kanyang naisip na paraan. Hindi lang ganoon yung ginagawa niya guys. Lahat ng mga videos niya ay merong iba't ibang trip. So yung video na ating pinanood is nasa dagat nga po siya, nakasakay sa bangka. So medyo mahirap talaga yung ginagawa niya. Baka mahulog, diba? So nakakakaba rin yung kanyang ginagawa. So aside from that, meron din siyang mga videos na kumakanta sa ilog, umaakyat sa puno ng kahoy, at iba't iba pang mga lugar, iba't iba pang mga nature adventure trip niya. So yun po yung nagpa-trending sa kanya kasi iba yung style niya sa pagkanta, iba yung style niya na kanyang ginagawa, which is unique at wala sa iba. Kaya kudos sa iyo, Tanya Alob. And yun nga po, inuulit ko, suportahan po natin siya sa lahat ng kanyang mga videos. Ang kanyang Facebook page po ay Tanya Alob na meron ng 300,000 plus na followers. So i-support po natin siya. Idagdag po natin ang ating sarili bilang supporter niya kasi magaling siya, magaling siyang kumanta. Talagang singer siya. Then aside sa singer siya is talagang masasabi natin na entertainer siya, content creator talaga siya kasi gumagawa siya ng content na iba talaga at wala sa iba, kumbaga unique at hindi nagagawa ng iba. So yun, panoorin natin always yung kanyang mga videos. So yun guys, marami talagang mga Pilipino na magagaling mag-isip ng mga trip-trip na ganito, no? Especially yung mga kapatid natin, mga kababayan natin, mga members ng LGBTQ like Tanya Alob, talagang magagaling sila mag-isip ng mga ganoong mga bagay. Kaya nga, matatalino kasi yung mga sila eh, tapos mga talented pa. So, support po natin sila guys. Huwag po natin silang i-discriminate. Suportahan po natin sila. Although, hindi naman din lahat suportahan natin kasi may iba din talaga ng mga abusado, mga masasama, hindi maganda yung ginagawa. Pero ano naman, majority overall, 99% sa mga members ng LGBTQ ay mga mababait. Katulad nga po ni Sir or Ma'am Tanya Alob kasi nga teacher nga po siya. So, imagine guys, gano'n ang ginagawa niya. Kahit na professional license or license, tama ba? License professional or professional license. Basta yun po yun. Basta kahit na teacher po siya is may mga ganoon siyang nature adventure trip na paniguradong mag-entertain sa ating lahat, sa kanyang mga estudyante, sa lahat ng mga manonood. Ayan. So hanggang dito na lang po itong gagawin ko na reaction video. God bless po sa ating lahat. Keep safe always po. Ulit, ugaliin po natin magdasal palagi. Magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap. God bless po ulit sa ating lahat at bye for now po.